Mga Iglesia ni Cristo, hindi marunong magdasal yan. Hindi rin yan nagdarasal. Sa araw nga ng pagsamba, hindi nagbabasa ng Biblia yan. Hindi rin yan nagdadala ng Biblia sa kanilang kapilya. Ops, kaibigan, katupa, eto ha, pakinggan mo. Yes po, one hundred percent po, may punto kayo. Kami pong makaanib sa Iglesia ni Cristo, hindi po talaga kami nagdadasal. Higit po, hindi rin po talaga kami nagdadala ng Biblia. Ops, pero tika ha, hindi po nangangahulugan na hindi kami nagbabasa ng Biblia. Eto po, pakinggan mo kaibigan. Unahin natin ang sinabi mong pagdarasal. Kaibigan, kaming mga Iglesia ni Cristo, hindi po talaga kami nagdadasal. Sapagkat ang dasal po ay aral or turo ng mga pagano o aral ng sanlibutan. Yan po ang pagdarasal. Alam niyo po ba kung bakit? Ang pagdarasal po ay ginagawang bingi ang Diyos, sapagkat ang kanilang pagdarasal ay paulit-ulit. Anumang gawin ninyo na pagdarasal, hindi po kayo lilingunin or papakinggan ng Panginoong Diyos. Hindi niyo po sila kilala, ni hindi rin niya kayo kikilalanin, sapagkat ginagawa niyo siyang bingi. Paulit-ulit ang inyong pagdarasal. Ano po ba ang kaibahan ng panalangin sa pagdarasal? Kami pong makaanib sa Iglesia ni Cristo ay may panalangin o nananalangin. Yan po ang tunay na paglapit sa Diyos. Panalangin po ang tamang aral o kalooban ng Panginoong Diyos. Kaming mga Iglesia ni Cristo po ay may sariling mga panalangin, sapagkat ito po ay kalooban ng Diyos. Kami po ay kilala namin, kilalang kilala namin ang aming nilalapitan, ang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao. Walang iba kundi ang Panginoong Jesucristo. Lumalapit kami sa Panginoong Diyos sa pamamagitan ng aming tagapamagitan sa Diyos na si Jesucristo, or si Kristo mismo ang inilalapit namin ang aming mga hinaing, pasasalamat at paghingi ng pagpapatawad. Si Kristo po ang nagdadala o naghahatid sa Diyos upang ito po ay magkaroon ng kabuluhan, magkaroon po ng ah, kapatawaran ang aming mga pagkakasala at ang aming mga kahilingan. Ilalapit po ng Panginoong Jesucristo sa Diyos ang aming mga kahilingan, ang aming panalangin. Yan po ang kaibahan ng pagdarasal or dasal. Kami po ay hindi nagdadasal, kundi kami ay nananalangin po. Yun po ang tama. Pangalawa po, yung sinasabi nyo hindi kami nagbabasa o hindi kami nagdadala ng Biblia.
Ganito po yan. Kami po ay hindi po pinagbabawalan na magbasa ng Biblia. Napakalugod po niyan sa Panginoong Diyos. Ngunit, kaming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo o kayong mga ibang sekta, magkaiba po. Kayo po, basahin at basahin nyo man, halungkatin nyo man ang banal na kasulatan, ubusin nyo man yan basahin, hindi pa rin po kayo magkakaroon ng banal na pagkaunawa. Dahil, alam nyo po ba kung bakit? Ang tanging pinagkalooban lamang po ng ministeryo at banal na pagkaunawa ay ang mga tunay na isinugo ng Diyos. Sila po ang pinagkalooban ng Ama ng banal na pagkaunawa. Yan ang mga sugo ng Diyos. Yan ang mga manggagawa at mga ministro ng Iglesia ni Cristo. Sila po ang pinagkalooban. Kaya aanhin pa namin ang pagdadala ng Biblia. E kung meron naman kaming tagapangaral, mga ministro at manggagawa, sapat na sa kanila pa lang, sa bibig mismo nila, manggagaling ang kanilang pangangaral na may gabay ng Panginoong Diyos, na ang ipinapangaral ng mga ministro at manggagawa ay talagang biblical. Kaya aanhin pa namin ang pagbabasa. Eh hindi naman kami mga isinugo, hindi naman kayo mga isinugo. Yun po ang kaibahan. Ang kailangan lang po namin gawin, makinig at sampalatayanan na iisa lamang ang tunay na Diyos at meron lamang isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao. Yan po ay sapat na nakatunayan na iisa lamang ang Diyos, wala nang iba. Kailangan meron ding tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao. Yun po ang katunayan, mga katupa, mga kaibigan.